La entrada. Oh. Madrid. Ah. Diba? So beautiful. Turista ka sa, sa, sa harapan ng bahay mo. Hmm. Mamahal yan dyan, kala nyo, oh. Ang si nanay, piling turista. Hmm. Halika. Pasyal ko kayo. Nay, halika riyan, tama na. Tickets here. Las ventas. Ay, may babae pala. Ngayon ko lang nakita. Oh, may babae palang matador. Saan na si nanay? Hmm. Ayan pala, oh. sixteen euro. thirteen, siete. Niños de cinco años. De cinco a doce años. Saan na yung nanay ko? Nay, yun oh, siete, siete euro. Ayun oh, siete euro, trece euro. Halika na dito. Seis. Dito ka. Punta ka doon, dali. Kunwari, papasok ka daw. Turista kami sa harapan ng bahay namin. <laughs> Ano daw? Ayan, guys. May mga ticket. Manonood sila, oh, di ba? May bata pa. Oh, ayun yung loob, oh. Tapos later <laughs> dyan, meron niyang, ano, meron silang tawag dito. Nag,
May, may namamatay naman kaya.
lahat yan, patay.
Ay, ah. Dami.
Halika na.
Puerta, llevo ya una hora en la puerta.
Oh, ayan, oh, doon sila bumibili, guys, ng ticket. Ticket.
¿No queréis?
Precious. Ya, vamos. Nakikisyoso lang kami.
No, si no le digo que me las venda, le digo que...
Dito, tignan natin dito, Nay. Ito maganda dito, may mga flag. Oh, dali, punta ka doon.
I love you for a thousand miles. Oh, ang dami ng tao guys kasi start na ng pasukan. Start na yan ng laro. Mag-start na yung laro. Naiihi na ako. Tingin ka rito sa akin. Nay, tingin ka sa akin. Yan. Turista po. Espera, Nay. Turista. Si nanay ay turista sa harapan ng bahay. <laughs> Turista. Turista, turista. Ayun sila. Espera, Nay. Oh, ayun na sila sa taas. Oh. Diba? Tararan, tararan. Tara na.
Wala man lang Pilipino. Puro ano.
May nanood nga noon na Pilipino, hindi kaya nilang panoorin, naawa sa torong pinapatay. Oh, ayan, dito lahat labas. Plaza de Toros. Hmm. Ito yung mga matatanda. Ayan, ventas.
Nos toca somos.
Oh, diba? Oh, ayan. Diba, ang daming tao. Nanay. Nakiki... Nakikigulo lang kami rito. Nakikigulo lang kami. Ayan ang Plaza de Toros. Ayan ang Plaza de Toros. Ayan guys, so beautiful. Mm, sige. Si, parating na sila. Oo, di ba? Yung mga nagdi-drinks dun sa malapit sa amin, papunta na sila rito. Oo. Ayan. Nanay. Mamaya yan, paglabasan na. Paglabasan nila yan. Maiingay na naman yan sila.
Una patata, chicos, agua, Coca-Cola.
Hmm.
Anacardo muy bueno.
Chuches. Hmm. Loving you, so I wanna do.
Y, y allí se toma
Ganda na yun. Halika rito.
Claro.
So beautiful, oh. So beautiful, it's you. Tayo ka rito, Nay. Kailangan mo magbabayar na na, oh. Tayo ka dyan. One. Dali, tatawid na tayo, eh. Smile! Halika na. Tatawid na kami, guys. Oh, dati ang punong-puno dito. Ngayon, konti lang tao. Tara na. Tawid na kami. Halika na. Oh, uwi na kami sa bahay namin. Yan lang. <laughs> Oh, noon punong-puno to. Halos di ka makatawid. Ngayon hindi sila ganong punong-puno. Kasi yung iba nandun na. Oh, di ba? Ang mga bubuyog. Mm. Mga talagang nakabihis pa yan sila ng mga formal. Mga todo, ano pa yan sila. Oh, pati bata manonood. Oh, di ba? Oh, ayan no. Grabe. Mm. Mm. Maabutan pa to ni Dekdek pag dumating siya rito sa Sabado. Oh. Dito. Nay. Tayo ka dyan para may remembrance ka naman sa piyestang itong famous na yan. Ano? Ayan. Ano? <laughs> Ano? One, two, three. Halika na.